Alam nyo ba na ito ang pinakakauna-unahang Jollibee branch sa buong Pilipinas? Oo, tama ang narinig nyo.
Ang Jollibee na ito ay tinayo noong nineteen seventy-nine sa Santa Cruz, Manila. Pero sa kasalukuyan ay sarado na ito at abandonado na ng ilang taon. Ang Jollibee ay naimbento ni Tony Tan Caktiong noong nineteen seventy-five at ngayon two thousand twenty-five na, meron ng one thousand six hundred ninety-seven Jollibee stores sa buong Pilipinas. Ganun na siya kadami. Pinuntahan namin ang unang Jollibee store na ito para makita kung anong itsura nito.
Ngayon mga kaibigan, nandito tayo sa pinakakauna-unahang Jollibee branch sa buong Pilipinas. At kung napapansin nyo mga kaibigan, wala na, sarado na siya. At abandonado na talaga tol. Sabi nung pandemya pa daw to na abandona. Kaya nakakalungkot kasi sarado na tol. Ito pa naman yung pinakakauna-unahang Jollibee branch sa Pilipinas. Ayun no. Luma na, nabubulok na nga oh. Sayang hindi nila na-maintain no. Ganda sana kumain dito tol, di ba? History.
Kung isa ka sa mga naku-curious kung ano yung kabuuang istorya ng Jollibee, ay ginawan ko ito ng documentary video. Kaya kung interesado ka, ay bisitahin mo lang ang aking YouTube channel.
Ngayong alam nyo na, ano pa ang mga gusto nyong alamin? I-komento nyo sa ibaba.